June seven, nineteen forty-four, isang araw matapos ang D-Day, umahon sa dalampasigan ng Omaha Beach si Allied Supreme Commander General Dwight Eisenhower. Agad niyang tinipon ang mga opisyal ng U S First Army sa pagpanguna ni Lieutenant General Omar Bradley. Sa inilatag na mapa, mablot sa kanyang atensyon ang isang lugar sa dulo ng Cotentin Peninsula, ang maliit na bayan ng Carentan. Ito ang kwento ng kabayanihan ni Lieutenant Richard Winters at ang kanyang Easy Company sa Battle of Carentan dito sa KWENTONG KWENTO. Bagamat nagsikalat na ang maraming unit ng puwersang Amerikano na una nakasampa sa Normandy, bumagal naman ang operasyon dahil sa manakanaka ngunit mabangis na paglaban ng mangilan-ngilang puwersang Aleman. Nakadagdag sa sakit ng ulo ng U S forces ang makakapal at masusukal na damong bakod o hedgerows at ang pagkawatak-watak ng eighty-second at one oh first Airborne Divisions. Kaya mas lalong naantala ang kanilang operasyon. Higit na nagpabagabag kay Eisenhower ang posibilidad na mabawi ng mga kalaban ang walang depensang lugar sa pagitan ng Omaha at Utah landing beaches at mas magpamiligro sa pangkalahatang operasyon ng Allies sa buong Europa. Agad inatasan ni Bradley si seventh Corps Commander Major General Joseph Collins na pigilang maagaw ang buffer zone sa pagitan ng Utah at Omaha Beaches sa pamamagitan ng pagtarget sa Carentan. Sa kabilang banda, napagtanto din ng German High Command ang kahalagahan ng Carentan. Upang di makuha ng mga Amerikano, iniutos ni Field Marshal Erwin Rommel na ipadala sa Carentan ang bagito at wala pang karanasan na seventeenth S S Panzer Grenadier Division. Sa panig ng mga kano, itinoka ni Major General Collins ang pagsakop at pagkubkob sa Carentan sa one oh first Airborne Division na nooy nakadeploy sa timog ng Utah Beach. Ngunit bago nila masakop ang Carentan, kailangan munang makipaglaban ang one oh first patungo mismo sa lungsod. Kaya iniutos ni Brigadier General Anthony McAuliffe na unahing sakupin ng kanyang mga paratroopers ang Saint Condemon upang ligtas na mapasok ang Carentan. Pero nakaabang sa kanila ang dalawang batalyon ng sixth Fallschirmjäger Regiment ni Colonel Friedrich von der Heydt. Sa mismong Saint Condemon, naghihintay ang mga nalalabing elemento ng Grenadier Regiment ten fifty-eight ng ninety-first Air Landing Division.
Pagputok ng araw ng June eight, matapos ang pagbayo ng artillery bombardment, magkasabay na lumusob sa Saint-Condé-Mont mula sa tatlong direksyon ang first at second Battalion ng five oh sixth Parachute Infantry Regiment, third Battalion ng five oh first P I R at ang first Battalion ng four oh first Glider Infantry Regiment. Naitaboy ng pinagsamang U S Airborne Battalions ang nagkakagulong German Assault Battalion na napilitang umatras pakanluran ng lungsod. Agad nirumbo ng American Paratroopers ang daan papuntang Carentan. Sabay nito, lumarga mula sa Utah Beach ang second Armored Division ng fifth Corps upang ayudahan ang one seventy-fifth Infantry Regiment ng twenty-ninth I D patungong Isigny. Kinabibilangan ang unit na ito ng apat na M four Sherman tanks. Samantala, ang third Battalion naman ng five oh six na kadadaan lamang sa Liguori ay nagpatuloy sa Carentan. Pagdating nito sa highway, ay sinalubong agad sila ng mga putok mula sa mga rifle at anti-tank ng mga Aleman, kung saan ang mga kalaban ay nakapwesto malapit sa una sa apat na mga tulay papasok ng bayan. Inulan din ang mga U S paratroopers ng mga punglo mula sa mga eighty-eight millimeter flak cannons galing sa mismong Carentan. Dahil dito, napilitang umatras sa silangan ng highway ang mga tropa ng third Battalion, pero minalas naman dahil naabutan at pinaputokan din sila ng mga umaatras na kalaban mula sa hilaga ng highway. Sa loob ng buong araw, tatlong beses na napasabak sa labanan ang third Battalion at buti na lamang di sila tuluyang nagapi ng mga Aleman. Sa huling mga oras ng ikawalo ng Hunyo, tuluyan nang nasecure ng one oh first ang hilagang bahagi ng kanal na papasok ng Carentan. Ngunit dahil sa bahain at matubig na daanan sa bawat gilid ng kanal, walang ibang opsyon ang mga paratroopers kundi magmaniobra sa mismong kanal na salat sa defensive cover. Natoka ang delikadong misyon na ito sa third Battalion, five oh second P I R. Ang oras ng atake, zero zero hour ng June tenth. Habang naghanda sa kanilang assault, gayon na lamang ang panlulumo ng third Battalion nang malaman na di pa tapos kumpunihin ang ikalawang tulay na pinasabugan ng nagwi-withdraw ng mga Aleman dalawang araw lang ang nakararaan. Gayunpaman, nagpumilit ng lumusot ang third Battalion dahil sa sikip ng sirang tulay, di sila nakapagsasabay sa pagtawid kaya bumagal ang galaw ng mga U S troops.
Nagpadagdag sa problema ang walang humpay na panunudla ng mga kaaway na nakapwesto sa isang burol sa timog kanluran. Kaya inabot lamang ng fifty meters ang nalakad ng mga kano. Pagkatanghali, wala pa rin progress sa maniobra ng U S troops at di pa rin natatapos ang inaayos na tulay. Sa inip na maghintay, naisipan na lamang ng mga tropa ni Lieutenant Colonel Cole na gumawa ng isang pansamantalang tulay. Muli na namang dahan-dahan at paisa-isa ang pagtawid ng mga paratroopers. Patuloy din ang pagbagsak ng mga mortar mula sa mga kalaban na nasa Carentan. Pagdating sa ikatlong tulay, nagliliyab ng mga machine gun fire ang pinakawalan ng mga naghihintay ng mga Aleman sa dakong kanan ng tawiran. Muli na namang kumanta ang eighty-eight mula Carentan. Sa huli, gumanti ng putok ang mga kanyon ng mga kano at isang kumpanya naman ang swerteng nakapagmontar ng mortar malapit sa ikaapat at huling tulay. Pero ang sumunod na pulutong ay napasabak sa matinding mga putok mula sa small arms fire ng mga kalaban. Bago maghating gabi, ilang mga Stuka dive bombers din ang biglang lumitaw at niratrat ang nagmamaniobra ng mga U S Paratroopers Company na ikinamatay ng tatlumpung mga tropa. Bunsod ng tinamong maraming casualty, napilitang umatras papunta sa ikalawang tulay ang U S Airborne Unit. Nakahinga lang ng bahagya ang mga kano dahil humupa na rin ang mga putok mula sa mga Aleman, kaya tuluyang nakatawid ang U S Paratroopers sa ikaapat na tulay. Pagputok ng liwanag sa sumunod na araw, umabot sa two hundred fifty na mga sakop ng third Battalion ang nakatawid sa pang-apat na tulay. Gayunpaman, patuloy silang pinutakti ng mga pag-atake mula sa mga Aleman na ang mga putok ay galing sa direksyon ng isang malawak na sakahan. Dahil dito, inutusan ni Lieutenant Colonel Cole ang kanyang executive officer na si Major John Stopka na ihanda ang mga tauhan para sa isang bayonet charge patungo sa taniman. Sa ilalim ng smoke cover mula sa mga kanyon ng mga kano, dinasdas nila ang sakahan alas sais kinse ng umaga. Tulad ng kanilang mga ama noong World War One, nilusob ng pitungpung U S troops ang isang sakahan sa isang bayan sa Pransya gamit ang nakaumang nilang mga bayoneta. Buti na lamang at wala na silang nadatnan doon dahil iniwan na pala ng mga Aleman ang kamalig marahil ilang oras nang magliwanag.
Agad namang umayuda sa kanila ang mga tropa ng first Battalion, kaya handa na ang U S troops nang maglunsad ng matinding counter-attack ang mga Aleman. Muntikan pang mapaatras ang mga American paratroopers kung hindi lang naagap na artillery support na nagpaulan ng mga kanyon sa palibot lamang ng U S position. Tuluyang napaatras ang mga Aleman matapos ang ilang araw na mainit na labanan. Nakatulong sa mga Amerikano nang kinapos ng mga bala at supply ang sixth Fallschirmjäger Regiment matapos nahulog ang kanilang airdrop resupply mga trese kilometros mula sa frontline. Dahil sa malaking bilang ng mga kano na napaslang at nasugatan sa pagtawid sa causeway, binansagan itong Purple Heart Line. Habang nagaganap ang matinding bakbakan para sa kanal, mabilis namang tumawid sa Douai River ang mga elemento ng three hundred twenty-seventh Glider Infantry Regiment pasilangan. Kaya lang, ilang mga tropa ng first at second Battalion ay nadali ng friendly fire mula sa mga mortar ng mga kano habang nakasakay sa mga rubber boat. Ilan sa mga tropa ay lumusong na rin sa ilog. Pagka June ten, nasa silangang bahagi na ng Carentan ang three hundred twenty-seventh. Kasabay nito, iniutos ni McAuliffe na sumama na rin ang five oh first Parachute Infantry Regiment sa paghahanda para lusubin ang Carentan. Balak kasi ni McAuliffe na didiretso ang three hundred twenty-seventh sa mismong bayan mula sa Hilagang Silangan, habang ang atake naman mula sa Timog Kanluran ang five oh first at five oh sixth. Sa gayong paraan, tiyak masusukol at di na makakaalpas ang tumatakas na mga kaaway. Sa kabilang banda, napagtanto ni Von der Heydt na tiyak mawawasak ang kanyang puwersa kung di agad sila aalis ng Carentan. Kaya pagkapit sa onse, isinagawa niya ang pag-atras patimog kanluran at nagtira lamang ng isang skeletal company na naatasang iantala ang mga Amerikano. Nang magliwanag na pagka June twelve, naghahanda na para sa assault ang mga tropa ng Easy Company five oh sixth matapos maingat na nagmarcha buong gabi. Target ng mga kano ang isang hugis T na crossing sa dulo ng bayan. Pagka alas sais ng umaga, inilunsad nila ang pag-atake. Punteriya ng first Platoon ni Lieutenant Welsh ang kalsada papasok ng lungsod. Habang mapagmatyag silang sumulong, bigla na lamang silang ginulantang ng mga putok ng machine gun mula sa isang German firing position.
Agad nagmaniobra at lumusong sa kanal sa magkabilang gilid ng daan ang mga tropa ni Welsh at nagtago upang iwasan ang nagliliyab na mga punglo ng kaaway. Pero di natinag si Welsh at kasama ang anim na mga tauhan ay patuloy sa pag-abante. Nang makita ito, biglang lumabas sa pinagtaguan si Lieutenant Richard Winters, ang C O ng Easy Company, sabay bulyaw sa mga tauhan na sumulong. Patuloy na naipit sa lupa dahil sa umaatikabong putukan ang first Platoon at di natinag ang mga tropa. Sa kanyang puot at di inalintana ang nagliliparang mga punglo, pinagsisipa ni Winters ang naghihintakutang mga tauhan at pilit silang pinagapang para lumaban. Nang makita ang nanggagalaiti nilang opisyal, unti-unting gumalaw ang nakatda ng mga tauhan ng Easy Company at sumama sa pagdasdas sa German machine gun position. Sa pagkakataong ito, nakakita ng tiyempo si Welsh at mga tauhan nito upang makalapit at hinagisan ng granada ang machine gun emplacement. Nang tumahimik na ang machine gun ng mga kalaban, mabilis na kumilos ang mga kano para isecure at bantayan ang intersection. Sinimulan din nilang pinaputukan ang mga posibleng kublihan ng mga kaaway sa tabi ng daan at mga kalapit na gusali at kabahayan. Gumanti naman ng mga Aleman sa pamamagitan ng pagpapaulan ng mortar kaya nagpulasan at nagtago ang mga Amerikano. Gayunpaman, pagka alas siyete, tuluyang na-clear ng Easy Company ang crossing at natagpuan ang iba pang mga U S Army units na nagmumula sa Hilaga. Tuluyan na ngang napasakamay ng mga kano ang bayan ng Carentan. Kaya lang, dahil sa lokasyon ng lungsod, tiyak ang mga U S commanders na gagawin ng lahat ng kaaway na bawiin ito mula sa mga kano. Dito naghanda para sa posibleng German counterattack ang U S forces. Kinahaponan ng June twelve, pumwesto ang five oh first at five oh sixth P I R sa timog kanluran ng mga lagusan ng Carentan. Habang nagmaniobra papunta sa kanilang bagong posisyon, napasabak na naman sa isang pag-atake ang second Battalion ng five oh six. Naitaboy ng mga kano ang mga Aleman hanggang pabalik sa Deauville, pero inabangan pala sila ng isang malaking German force mula sa bagong dating na Panzer Grenadiers. Kaya napilitang bumalik ng five oh sixth. Bago nagtapos ang araw, nakapwesto na ang five oh first at five oh six malapit sa Hill thirty. Pagka June thirteen, muli na namang inatasang umatake ng five oh six at pinalakas ang depensa palibot ng Carentan.
Kaya lang, maging ang mga Aleman ay nagbabalak din palang umatake. Matamang pinag-aralan at binantayan ng German High Command ang sitwasyon sa field. Nang bumagsak sa mga kano ang Carentan, mismo ang Führer ay nag-utos na patalsikin ang mga Amerikano at bawiin ang bayan. Alinsunod sa pagdating ng seventeenth S S Panzer Grenadier Division, determinado ang Division Commander na si Werner Ostendorf na muling sakupin ang Carentan. Mula sa kanluran, lumusob ang S S Panzer Regiment thirty-seven kasama ang natira mula sa sixth Fallschirmjäger Regiment. Maliban sa infantry, pinangunahan ang German counterattack ng apatnapu't walong Stug Assault Guns. Kampante si Ostendorf na magagapi ng maraming armored fighting vehicles ang mga depensang inilatag ng mga kano at tuluyang mabawi ang Carentan. Ngunit natunugan ng mga kano ang plano ng mga kalaban matapos mabasa ng mga Allied codebreakers ang German Enigma Code. Base sa plano ng mga Aleman, mangunguna sa counterattack ang isang S S Panzer Grenadier Division. Agad iniutos ni General Bradley sa kakasampa lamang sa Normandy na second Armored Division na ayudahan ang mga U S paratroopers sa Carentan. Pagka alas siyete ng umaga ng June thirteen, habang naghahanda sa kanilang pagsalakay ang U S five oh sixth, sinimula naman ng mga Aleman ang kanilang malaking counter-offensive. Nagliyab ang buong larangan mula sa umaatikabong mga putukan ng rifle, machine gun, mortar at kanyon habang nagpukpukan ang dalawang panig. Sinikap ng dalawang panig na mapulbos ang kanyang katunggali. Sa mga sandaling ito, ang Easy Company ay nakapwesto sa kanan katabi ng Fox Company, habang nasa kaliwa naman ang Dog Company. Pero dahil sa tumitinding labanan at lumalakas na German line na tinulungan ng fire support mula sa mga Stug Assault Guns, napilitang umatras ng Fox Company. Nawalan tuloy ng depensa ang kanan ng Dog Company na nooy unti-unti na ring umaatras. Kaya nag-iisa na lamang na nakipagtuos ang Easy Company sa papalakas na German assault. Sinikap ng Easy na lumaban at ipagtanggol ang kanyang posisyon habang isang Stug ang papalapit sa kanilang pwesto at inararo na ang depensang damong bakod ng dating pwesto ng F Company. Mabilis na kumilos si Teniente Welsh at Private McGrath. Armado ng isang bazooka anti-tank weapon, hinarap ng dalawang paratrooper ang assault gun. Pinaputokan nila ang Stug, ngunit nagbintis lamang sila. Muntik pa silang tamaan nang gumanti ng putok ng kanyang seventy-five millimeter gun ang Stug, habang nagkakarga uli sila ng bala sa kanilang bazooka.
Nang umakyat sa damong bakod ang Stug, nakakita ng tiyempo sina Welsh at McGrath at muling pinaputukan ang ilalim na bahagi ng assault gun. Nasapul sa kanyang tiyan ang Stug at agad itong sumabog at nagliyab. Nang makita ang sinapit ng unang Stug, mabilis na umatras at umiwas ang mga nakasunod pang assault gun habang bumalik naman sa kanilang dating pwesto sina Welsh at McGrath. Muling nagtipon ang mga tropa ng Dog at Fox Companies at kasama ng Easy Company ay nakipagputukan sa mga German sa kabilang hilera ng damong bakod. Ngunit di pa dito natatapos ang kalbaryo ng mga U S paratroopers. Lalo't mga five hundred meters na lamang mula sa Carentan ang pwesto ng kalaban. Tuluyan na sanang bumagsak ang U S defensive line kung hindi lang sa hanay ng mga damong bakod na nagpabagal sa paglusob ng mga Aleman, lalo't mga bagito lamang ang tropa ng Panzer Grenadiers. Naikutan din ang mga kalaban ng mga U S paratroopers na dumaan sa kabilang bahagi ng kanilang posisyon. Pinaputukan at sinira ng mga kano gamit ang kanilang bazooka at fifty-seven millimeter anti-tank guns ang marami sa mga Stug assault guns. Gayunpaman, ang hapong-hapo na one hundred first Airborne Division na isang linggo nang dumidepensa sa Carentan ay naghihingalo na ng reinforcement. Buti na lamang at pagka alas dos ng hapon, biglang sumulpot ang mahigit na anim na pung mga tangke ng second Armored Division. Mabilis na sumulong ang mga M four Sherman habang pinaputukan ng kanyon at machine gun ang mga kalaban. Nakabuntot sa mga tangke ang mga tropa ng twenty-ninth Infantry Division. Pitong Stug four ang agad bulagta at trese naman ang lubhang nasira. Dahil sa tinamong mga pinsala at casualty, napilitang umatras ng mga Aleman sa kabila ng lakas ng loob ng kanilang mga pinuno at tuluyang nabigo ang kanilang pag-atake. Sa pagkubkob at pagsakop nila sa Carentan, nasakmal ng one hundred first Airborne Division ang isang malaking tagumpay para sa mga Allies sa Normandy. Lubos na bumagsak sa mga Allies ang mga dalampasigan ng Utah at Omaha at napag-isa ang mga ito. Kaya mas lalo pang napadali ang pagdaong ng mga tropa at supply ng Allies. Di na napigilan ng mga Aleman ang paglusob ng mga Alyado. Matapos ang mahigit isang buwan, inalis sa sektor na yon ang one hundred first Airborne. Iniwan nito ang eight hundred sixty-eight na mga nasawi at two thousand three hundred three na mga sugatan o nawawala sa kanilang hanay, o total casualty rate na mahigit fifty percent na isa sa pinakamalaki noong digmaan. Ganun pa man, di matatawaran ang naging papel ng one hundred first Airborne. Ang katapangan ng U S Paratroopers ay isa sa mga susi upang magapi ang mga Aleman sa Normandy at linisin ang daan patungo sa mismong pusod ng Alemanya.